Po, nandito po kami sa kalagitnaan ng manggahan kung saan nandito ang aming mga alagang kambing. Ah, Salde, yan si, si Mishka, ang iyong anak na buntis. Okay? At yun naman pong malaki, ang kanilang pinagmulan. Yan po ay si, sino nga ba yan? Si Bacchus. Ha? Si Bacchus. Si Mishka na kambing ni Saldi at ni Jing, bigay ni Joseph, at si Bacchus. Okay. Ito naman po ang kambing ni Tess na bagong bili. Ito naman po ay si si Mokang. Si Mokang. Nasaan si ano? Yung isa. Si Mokang. At ito naman po ang kanilang mga kaberks. Hoy, saan kayo pupunta? Ang mga kaberks po ng aming mga alagang mambing.
Akala nila may tubig akong dala eh. Kaya
Akala nila pala may dalang tubig ang papa, kaya makikijoin sana sila ng inom. Ito naman po ang aking mabait na asawa. Kaway-kaway ka dyan, Papa. Kaway-kaway. <laughs> Nagbibideo po kami sa kalagitnaan ng mangga. <laughs> Ito po ay si, si Mokang, ang kambing ni Tess na paalaga kay Joseph Baruga.
yun yung isa, yun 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 tayo.
Okay? Bye! Ayan po, sinusundan po natin si Papa Joseph para sa kanyang isang kambing. Ito naman po ay si Miss Aruba. Aruba kasi dala siya ni, nanggaling siya sa dagatan.
Hindi.
Hindi ha, ito yung galing sa dagatan, di ka?
Ito yung kay Buknoy, tanga yun ang galing sa dagat.
Ay, <laughs> tanga pala ako. Ito pala si, si Mokang. Yung palang isa, yung pala si Aruba.
Yan o.
Ito po ay kambing ni Tess na taga Mandaluyong.
Ito na.
Okay guys, nandito kami sa manggahan kung saan nagtatali kami ng aming mga kambing. Hindi mabibenta tong lugar na ito dahil ito ay talian lamang ng aming mga hayop. In Jesus' name, ha ha ha.